Ang lamig ng panahon kaya gagawa tayo ng beef sabaw at meron tayong ube dito. Lalagyan natin ng twist. So hiniwa ko lang yung ating baka into chunks. Meron din po itong kasamang taba-taba at meron tayong dalawang kilong baka. Ito po yung puting ube na tinatawag, hindi siya ganun ka-purple. Parang gabi lang po siya o taro. Dahil baka, isasalang natin syempre sa ating pressure cooker. So sobrang lambot na ho ng ating beef kaya <laughs> mahirap palang ilipat kaya gagamit tayo nitong maliit na planggana. Mm. Wow. Init. Itutuloy natin ang pagpapakulo at ilalagay na natin ang gabi para lumambot. Akala ko dati patatas po yung nilalagay namin sa nilaga kaya I'm sure pwedeng pwede rin itong ating gabi. Sibuyas, paminta, baka na galing sa kahon, patis. Palambutin lang po natin yung ating ube. Malambot na yung ating ube, kaya ilalagay na natin ang mga gulay. Meron tayong sitaw, bok choy, or napa cabbage pala, sili. Wow, spicy. <coughs>
Spicy, spicy, spicy.
Mm. Mm.
Mommy coming. Mommy, robot is coming.
Kap. Robot is coming. Where?
Mommy, show, show, robot, robot.
Wow.
Where's your robot?
Tatagod tayo ng kalamansi kasi basi biglang tubagsak na. Sarap ligo. Kaya yung isma? Yes.
Bulalo ube.
Bulalo.